Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Biyernes, June twenty-seven, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na kapag kayo po ay tataya, pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay uh, kapitan ng swerte. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal. So kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. So sa mga gusto pong order at wala pa po kayo nito, pwede po kayo mag-P M sa akin. Sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At sa inyo naman pong numerong tinatayaan, kung meron po kayong mga favorite lucky number, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, metal ang pampaswerte mo ngayon. Ilabas mo ang gamit mong gawa sa metal. Kinisin at linisin mo ito nang sa ganun ay gumana ang bisa nito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty-eight, thirty, thirty-three at thirty-seven. Para sa mga taong Taurus, ito na ang araw upang ayusin mo ang iyong silid. Alisin mo ang mga kalat at ang mga bagay na hindi naman kailangan. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, fifteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-eight. Para sa mga taong Gemini, isuot mo ang paborito mong damit. Gawin mo ito dahil ito mismo ang magbibigay sa iyo ng mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty, thirty-four, thirty-six at forty. Para sa mga taong Cancer, isingit mo ang pagdidilig o pag-aalaga sa mga halamang iyong paborito. Dahil sa ganitong paraan, maglalapitan sa iyo ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty-two, twenty-six, thirty-four at forty. Para sa mga taong Leo, init ang kailangan mo. Kaya nagpapaaraw ka sa haring araw, kahit sandali lang. Ito ang magbibigay sa iyo ng malaking swerte ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, sixteen, twenty-eight, thirty-five at forty-four. Para sa mga taong Virgo, ilabas mo ngayon ang luma mong gamit na buo pa o pwede pang gamitin. Linisin at alisin mo ang mga namumuong alikabok at magugulat ka sa magiging resulta dahil siswertihin ka na ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, nineteen, twenty-five, thirty-nine at forty-five.
Para sa mataong Libra, pakitaan mo na maganda ang mahal mo dahil siya ang pampaswerte mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty-two, twenty-four, thirty-four at forty-three. Para sa mataong Scorpio, mahirap paniwalaan pero tiyak na mapapangiti ka dahil ayon sa kapalaran, ang magsisilbing pampaswerte mo ay walang iba kundi ang pinakamatalik mong kaibigan. Puntahan mo na siya ngayon upang kapwa kayo ay makinabang. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fourteen, twenty-seven, thirty, thirty-three at thirty-seven. Para sa mataong Sagittarius, pakitaan mo na maganda ang mga nasa ibaba. Dahil sa totoo lang, kaya ka nasa itaas ay dahil na rin sa kanila. Kaya't kapag natuwa sila sa iyo, mas lalo ka pa nilang itataas. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, five, twelve, twenty-three, twenty-seven, thirty at thirty-two. Para sa mataong Capricorn, ituloy mo lang ang ugaling praktikal at pagiging materyoso. Inibinabalita ng langit na malapit na ang iyong pagyaman at magtatagumpay sa mga material na bagay na unti-unti na magsisimulang mangyari. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eighteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-four at forty-one. Para sa mataong Aquarius, kumilos ka na may saya. Ito ang simpleng bagay na magbibigay sa iyo ng malalaki at magagandang kapalaran. Ngayong araw na ito, ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seven, thirteen, twenty-one, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Pisces, mahirap paniwalaan at pwede kang mag-alinlangan sa kung ano ba ang pampabuenas mo sa mga araw na ito. Dahil ang sagot ay ang iyong sapin sa paa. Kaya linisin mo na ito ng malinis na malinis at makikita mo, bigla kang siswertehin. Ang iyong mapalad na kulay ay apple green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-one, twenty-six, twenty-eight at thirty-nine.